Pag-usapan po natin yung nangyayari dun sa Israel, ha, at saka Iran. May makakausap po tayo. Siya po'y nasa, nasa Tel Aviv, Israel, no? Ah, ah, kababayan po natin at uh, isa itong uh, vlogger, ay, si uh, Shay Kabayan. Shay, magandang magandang araw. Nawala yung... Uh, Shay, magandang magandang araw.
Uh, wala po.
Good morning.
Magandang umaga po. Good morning. Good morning. Naririnig niyo po ako? Naririnig ko po kayo.
Yan, okay na. Okay na, okay na. Ano oras na dyan ngayon sa Tel Aviv?
Yes. Ah, uh, advance po kayo ng isa, uh, limang oras po dyan. Uh, alas singko pasado na po dito, mag-alas sais na.
Iyon. Okay. Ikaw ngayon ay nasa...
Uh, yes, uh, alas, alas singko kwarenta.
Alas singko. Okay. Ikaw ngayon ay nasa mismong Tel Aviv, Israel, ano?
Alas singko kwarenta. Yes po, nandito ako sa sentro ng Tel Aviv.
Okay. Kumusta ang sitwasyon dyan, uh, Shay?
Ah, uh, sa ngayon po, katatapos lang po ng uh, siren kanina, uh, kanina alas tres trenta at hindi na nagpatulog at uh, alam ko po karamihan ng mga tao ngayon ay uh, bumalik ulit sa pagtulog at puyat ang mga tao dahil sa alarm ng mga pagpapalipad nila ng mga uh, drones at saka mga missile dito sa Israel galing sa Iraq.
Hmm.
Ay, Iran, Iran, Iran.
Nakaka... Oo, nakakailang siren ang uh, nakakailang siren sa isang araw, uh, Shay? Uh, ano ba yan? Naka-schedule ba yan? O nakakailang beses?
<clears throat> Hindi po naka-schedule. Eh, uh, madalas po, madalas sa uh, hating gabi at saka yung madaling araw, yung alas tres, alas tres media, alas kwatro, alas kwatro media.
Oh. Oo.
Well, uh, pang-apat na araw po ito.
Ng umaga? Ng umaga o hapon?
Yes po, yes po. Umaga po, umaga po, umaga.
Umaga. Tapos kapag ka nagsa Opo, kapag ka nag-siren na, ano yung automatic na ginagawa ninyo, uh, Shay?
Madaling araw, yan. Well, uh, bago mag-siren, may alarm po, po muna na marireceive po kami sa aming uh, telepono, automatic, uh, na Uh, uh, i- i- automatic yan sa telepono na yan ay alarm ng galing sa gobyerno, sa I D F, sa mga kinaukulan o whatever.
Oo. Oo. Mm. Mm.
And then uh, may advice doon na ikaw ay mag-prepare. Wherein uh, uh, pagka narinig mo na yon uh, sa alarm mo ay kailangan mo nang mag-prepare, punta ka na sa dapat mong taguan, lalo na sa mga bomb shelter.
Oo. E, yung kinalalagyan mo ngayon dyan, Shay, merong malapit na bomb shelter. Gaano kalayo yun sa'yo?
Ah, sa aking kinalalagyan, ang tulugan ko po at kwarto ko po ay talagang bomb shelter.
Ah, nandyan, nandyan, dyan ka mismo sa may bomb shelter. Diyan ka nakatira. Diyan ka nakatira.
Yes, uh, yes po. Yan ang una kasi bawat uh, uh, building dito ng mga bagong buildings at uh, bawat apartment meron ng uh, tinatawag na bomb shelter na yan ay uh, uh, automatic yan ginagawa at uh, uh, yan ay na ginagawa nila sa loob ng apartment.
Oo.
Bagamat uh, may mga naunang mga buildings na luma, yan po ay mga walang uh, individual na uh, uh, bomb shelter.
Hmm.
Kaya may bomb shelter sa baba at isa lang, walang elevator, so nahihirapan ng mga tao na mga ano. So mayroong mga iba-ibang lugar din na uh, ginawang bomb shelter na nakalaan para sa mga pub- public, uh, publiko, at doon din tumata- tumatakbo ang mga kababayan natin.
Mm. Oo.
Tulad natin, mga hindi lang kababayan natin, mga iba't ibang mga lahi nandito nagtatrabaho sa Israel, at ibinigay yan para sa mga publiko.
Mm. Oo.
At yung iba po doon, dahil sa sitwasyon, doon na po na sila natutulog at uh, nag, uh, nagdadala ng tent para doon na sa matulog.
Okay, uh, siguro ang susunod kong tanong, kapag narinig nyo yung Shay, yung, yung, yung siren, gaano katagal bago, uh, bago kayo makarinig ng mga putok o pagsabog?
Ah, ano po yan, uh, hindi na magtatagal. Let's say, uh, naka-receive kami ng uh, ano ngayon, alarm sa telepono namin, ay uh, mga within uh, two to three minutes uh, nandiriyan na rin.
Oo. Oo.
O kaya dalawa, hindi pare-parehas. May uh, after uh, one minute o uh, two minutes, nandyan na. O minsan wala pang isang minuto, nandyan na. At uh, malakas ang ano, uh, lalo yung mga hindi nasasala ng uh, Iron Dome. Yan ay mga ano at uh, malakas ang impact at uh, alam na namin pagka malakas ang impact at uh, talagang ano parang yumanig, alam na namin na tumama na sa building at uh, alam na namin na mayroon ng mayroon ng mga casualty doon.
Oo.
At uh, dito sa ano uh, Tel Aviv, uh, at uh, malapit dito karatig ng uh, uh, mga city sa Tel Aviv at uh, yan ang mga natatamaan dito. Araw-araw, uh, ilang araw na, na ilan na yung mga natamaan na buildings dito at uh, mga bahay ng mga sibilyan.
Okay. Um, paano yung mga nakatira sa mga yung mga mata- mataas na floors? Like, meron ba noon mga fifth floor, sixth floor? Paano ma- mabilisan? Uh, may elevator ba? Naghahagdanan sila? Paano ba?
Yes po. Uh, well, uh, yung mga kwan ngayon, tulad na sinabi ko po kayo uh, kanina, yung mga matataas na building ngayon, ay may mga, may, sa bawat uh, apartment na ano, mayroon ng mga ano diyan, mayroon ng mga bomb shelter yan.
Oo.
Bagamat yung mga luma na wala talagang, uh, wala silang ano, katulad ng mga bagong buildings na walang bomb shelter, bumababa sila talaga.
Oo.
Bumababa sila. So, pagka narinig na nila, taguan na yan o kaya umahanap na ng kanilang mga pagkataguan.
Oo, oo. So, ibig sabihin hanggang ngayon talagang hindi pa normal ang buhay, uh, Shay, no?
Opo, simula po nung Biyernes, uh, hindi po normal ang buhay at uh, parang ang pakiramdam ko ay uh, uh, parang yung pandemic na walang tao, walang gaanong tao sa labas at mga sasakyan at uh, uh, napilay ang ano dito, uh, ano, uh, turismo at saka mga trabaho, lalo na po sa sitwasyon ng aking trabaho ay wala talagang ano, uh, sarado ang airport, kaya ganyan po ang uh, ano, uh, krisis ngayon dito.
Oo. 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 Oo, Shay, uh, ewan ko lang kung uh, pwede kong sabihin na ako'y bilib dahil kayo'y may mga signal pa ng telepono at may mga signal pa kayo ng internet, eh, no?
Yes po, yes po, yan po ay number one na hindi niwawala ng uh, bansang Israel o ang Israel. Kailangan na ang komunikasyon ay hindi ma mapuputol yan. Uh, lalong-lalo na mga pangunahing pangangailangan, kuryente, tubig at pagkain ay number one yan na uh, dyan. Normal pa, normal yan na hindi kami napapabayaan dyan. At lalo na mga signal. At hindi problema po ang signal dito.
Oo nga. Pagka sinabi mo, Shay, na hindi kayo pinababayaan, gobyerno ng Israel ang pinag-uusapan natin.
Opo.
Opo. Ano ang uh, kadalasang mga ibinibigay? At saka may schedule ba yan, Shay?
Wala naman pong schedule dyan. Well, uh, suportado po naman kami. Hindi naman kagaya ng uh, pandemic na crisis na crisis na wala kang ano.
Oo, oo.
Uh, uh, ito, ngayon po ay ilang araw pa lang naman. At saka kung sino man po yung halimbawa, uh, let's say, uh, yung naging uh, biktima o casualty doon sa ano, yan naman hindi pinapabayaan ng ano, gobyerno.
Okay. Okay.
At kung sino man po na mga nangangailangan dito ng tulong, hindi naman pababayaan ng gobyerno.
Mm. Okay, siguro ang uh, susunod na katanungan ko, kumusta ang, uh, pa- paano, paano ba, Shay? Ah, kay ikaw at yung mga ibang mga Pilipino, kayo ba ay nagko-coordinate sa sa embassy, sa mga uh, mga government official natin na nandyan, uh, uh, Shay?
Yes po, open naman po ang embassy at uh, hindi naman po nila kami pinapabayaan dito. Mayroong uh, tinatawag na sa, uh, nasa Facebook, uh, ano, naka-online din sila lagi sa ano, uh, nagpa-publish din sila ng ano, mga uh, dapat naming malaman at uh, mga notice na uh, dapat malaman po ng mga kababayan natin. Hindi po sila nagpapabaya. At kung mayroon mang mga nangangailangan, tinutulungan din nila kaagad, pinupuntahan nila natin, pinupuntahan po ng ating mga uh, opisyal sa embahada.
Okay, um, uh, kapag nagkaroon ng uh, mandatory repatriation, kunyari kailangan na nating, uh, kailangan ng umalis, eh, ikaw din at yung mga ibang kababayan natin, makilala mong Pilipino, aalis ng Israel. Um, kayo ba'y payag na ma- maalis dyan sa Israel mismo, uh, sa Tel Aviv, uh, Shay?
Sa nakikita ko po at uh, kung talagang malala, uh, malalang malala, eh talagang maraming mga kababayan natin na sasama sa repatriation, lalo na yung mga matatagal na dito at talagang desidido nang magpaparipat.
Hmm.
But sa tingin ko po dito at saka experience ko, experience ko po dito, ay dito rin ang kabuhayan ng ating mga maraming mga kababayan natin na nandito ang trato nila sa amin dito ay maayos para din kaming pamilya ng mga aming mga employers. Kaya dito hindi naman, hindi naman po kami nababahala. Ito lang nga lang pag ganitong mga kaguluhan sa ganitong uh, sitwasyon, eh dyan, dito lang po kami namamala. Balik po tayo doon sa ano sa repatriation.
Oo.
Uh, ako'y naniniwala na marami talagang magpaparipat at uh, maraming sasama sa repatriation. At sa ngayon po, dahil uh, hindi basta-basta magawa ng paraan yan, kung ito pa ilalala o mas malala pa, hindi naman basta-basta magagawa ng solusyon yan. Ewan ko kung anong gagawin ng ating mga opisyal sa gobyerno dahil ang paliparan po ng Israel ay sarado.
Oo, oo, dahil hindi makapasok, dahil through land yata ang gagawin, Shay, eh, no?
Kung true lang po, eh, hanggang dyan lang sila pwedeng lumabas sa sa Egypt, Egypt, sa, sa Jordan, sarado rin po ang ano, sarado rin po ang ano sa Jordan kasi kadikit lang yan ng Israel.
Ayan. Ayan. Oo nga. Oo.
Uh, through Egypt at uh, sa Egypt maaaring dyan na pwedeng uh, kumuha ng uh, halimbawa isa sakyan na uh, airlines papuntang uh, Pilipinas o kung saan.
Oo.
Bagamat sa ngayon eh uh, wala pa po akong nakikita sa ano eh sana hindi na po magtatagal ang ganitong sitwasyon dahil uh, sa totoo lang po, uh, ilang gabi na pong hindi kami nakakatulog ng maayos.
Anong ibig mo sabihin dun sa hindi na magtatagal yung ganong sitwasyon? Matatapos ng gera?
Sana po, eh, kung ganito, eh, hindi na po mag... Uh, yan po, ang ibig ko sabihin, sana po hindi na po magtagal nito at babalik na sa normal at uh, magiging matutuwa rin lahat ng mga tao at uh, ma, ma, hindi na po lalala at uh, wala nang um, masyadong madami na tao tulad ng mga nakarang araw na ilan na ilan na po yung mga namatay at uh, ilan din po ang biktima na ating mga kababayan.
Oo. Tama. Mm-mm. Mm-mm. Okay. Siguro last question ko, Shay, uh, at uh, mag-ingat ka. Uh, last question ko, anong suporta ang ibinibigay ng ating uh, mga lo- yung mga government official diyan sa diyan sa Israel sa mga kababayan natin na katulad mo, uh, Shay?
Well, uh, nakaantabay rin po sila. Uh, nakaantabay po ang ating uh, embahada anuman ang uh, sa emergency o kung anuman ang uh, halimbawa may nadamay na ating kababayan ay kanilang binibisita at binibigyan ng suporta. Uh, pangunahing uh, halimbawa is uh, ayuda o ano paman, ginagawa din nila po ang paraan at uh, para ma, uh, mamonitor nila at matulungan ang ating kababayan.
Yun, Shay, kabayan, maraming maraming salamat sa oras mo at mag-ingat at huwag kalilimutan magdasal.
Maraming salamat din po, sir. At uh, sino, lagi po rin po ako nakasubaybay po sa inyo. Sir Antinor, ano po yung niyo po, sir, uh, sa inyong mga ano, sa vlogs, uh, sa Facebook at ano. Uh, salamat at magandang araw din po sa lahat po ng inyong mga listeners at viewers at uh, maraming salamat unang-una po sa Panginoon nating Diyos.
Yan.
Salamat ng marami.
Shay, taga saan ka dito sa Pilipinas?
Sa Pangasinan po ako, sa Pangasinan, ba, bayan ng Bayambang.
Oh. Ayun, magkababayan pala tayo. Pangasinan din ako. Oo, nay, nawala. Okay, Shay, maraming maraming salamat sa oras na binigay mo sa D W I Z at mag-ingat at uh, palagi ang magdasal, ha?
Salamat po, sir. At kumusta na po kayong lahat dyan?
Thank you very much, uh, si Shay uh, uh, Kabayan uh, mula sa Tel Aviv, Israel.
Thank you po, sir.
Ronda Pilipinas.
Philip.